Na po ng AirTag to mga bakang napili ni sir. Bawat isa.
Picture niyo isa-isa.
Yun.
Yan. 1408.
Kinakabitan na to. Bawat isa ng AirTag. Palatandaan sa baka.
1396.
Picture na. Pan.
Ayan po.
Len.
Yung iba naman pala may AirTag na. Ito na lalagyan yung mga...
Hindi na ninyo dire-diretso ng paikot.
Pag ganito na, may letra na siya.
Opo.
Ah, yan.
Order ka doon.
Oh. Di, sabihin sa inyo kung anong logo, kung anong number.
Ayan po.
14.
1405. Ito naman pala po yung iba may AirTag na din.
Di ba may AirTag? Sa picture ano lagi? Ayan.
14. Yung sunod-sunod lang po, yung sunod-sunod ha. Hindi,
Pinapakain na rin po sila ngayon at ano. Sadyang wala na pong ano po, dayamin ng pakain dito.
Jay, Jay, Jay. Kumito.
Puwitan, puwitan, Boss EJ.
Oh.
Op. Iyon.
1, 3, 9, 5.
1395. Ngayon, magandang umaga mga Talongs TV. Nandito tayo ngayon sa Barangay San Francisco, Lipa, Batangas. Tayo po inimbitahan ni Boss EJ dito at may dumating po siyang buyer galing Camarines Sur at namili po ng mga 20 heads na mga dumalagang baka. Tayo po ay magtatanong ng ilang impormasyon sa kanila sa pagbili ng mga bakang ito. Kaya samahan niyo ako sa video natin sa araw ito. Kung bago ka pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na para like ka ma-update sa upload natin video sa ating farm visit. Sama-sama tayo manood sa video natin sa araw ito. Boom. Ayan. Good morning mga Talongs TV. May dumating sila ditong buyer, si Boss EJ, na mga dumalagang baka. Ayan. Sir, good morning po. Saan pa po kayo galing?
Galing ng Bicol.
Bicol pa po.
Oo.
Malayo pang binahe nila, sir. Saan pa kayo sa Bicol?
Sa CamSur.
CamSur. Ah, malapit kila Vice Governor, ano?
Oo. Dadaanan namin.
Yun pala. Sila sir pala kababayan ni Vice Governor Jonah Pimentel po, ano? CamSur, Camarines Norte.
Sila, CamNorte sila.
Iba pa rin po yun.
Oo.
Iba pa rin pala.
Magkatabi lang.
Magkatabing bayan. Ito po yung mga bakang pinagpipilian niya.
Oo.
Ito pala. Dami mga baka nila Boss EJ dito dumating ngayon. Yung mga dumalaga. Yan.
Mga pambenta pa.
Ano?
Ay, good morning, bossing.
Ay, tama kami. Yan, mga maghahawak.
<laughs> Shout out sila. Ito yung mga maghawak daw. Ito yung mga baka nila dito nila, boss.
20 heads sold out.
Ilan po?
20 heads sold out.
Ah, ito po yung napili na nila.
Para napili pa.
20 heads po. Ah, napili pa naman pala. Napili. Ito pala itong nandito po ay pinagpipilian pa nila itong mga bakang ito.
Ito si Boss EJ.
Ayan si boss. Boss, good morning. Taga saan po yung buyer nyo ngayon?
Taga Camarines Sur.
Camarines Sur. Ay, iba pa pala yung kay Vice na Camarines Norte.
Iba, iba yan.
Magkatabi lang pong bayan, ano.
Good morning, Talong TV.
Ay, good morning po.
Oh, late kaya ka ngayon.
<laughs> Ayan.
Hinahanap ka na eh.
May ilang ulo po itong baka nyo ngayon para madami.
Mahigit na 40 yan, pero yung iba pan-deliver, tapos ito.
May subscriber ka din eh, oh. Hinahanap
Madami.
Ito yung kinuha nila, Bicol pa yun.
manonood.
Ah, ito po. Kumbaga po, mahigit na 40 heads ang baka nyo mga dumalaga ngayon.
Oo.
Naparami nila, boss EJ, ng mga...
Nabenta ng iba.
yung iba po yung nabenta na. Ah, ito po. May... Ito po yung mga lahi po ng pure Brahman po ito.
Mga pure Brahman.
Ito po yung mga pure Brahman na titingnan natin yung mga baka nila, Boss EJ dito. Ayan. Mga malalahi, mga baka. Gaganda oh, talaga mga kitang-kita yung mga lahi nila. Ito po yung Boss EJ, magkakaiba po ang price niya bawat isang baka, no?
Oh, ito maliliit.
Ah, ito po yung mga magkano ito.
Eh, ito mahigit ang 40 ito.
Mahigit na 40 lang po ito.
Ito mo ready to breed, mahigit ang 70 at mahigit na 60.
Ah, ito po yung mahigit na ano po ito malalaki?
70 ang ready to breed.
70. Tapos po yung nandun sa may kasunod, mahigit na 60 daw po. Oo, oo.
Sir.
Yes, sir. Titingnan natin itong mga baka nila, Boss EJ. Ang dami po dumating nilang baka dito na pambenta. Ayan, ang mga malalaki, mga pure Brahman daw po ito. Ito ay mahigit na mga 60 ito. Ang lalapad ng mga tenga nila, oh. Ayan, oh. Ito ay pinagpipilian na may mga numero sa ulo at hindi pa nalalagyan ng AirTag. Ito ay siguro ay pag nabili na lalagyan nilang AirTag itong mga bakang ito. Ito ay 40 heads. Ito pong nandito, nasa 30 itong ganito. Nabenta na rin po yung iba. Meron pa rin po doon na iiwan ng mga bakang pambenta nila, bossing. Ayan, oh. Ito po yung mga baka na dito. Mga malalahing bakang Calatagan. Mga binebenta pa.
Uy, kambal ang anak niya, no?
Ay, ito ba may anak din?
Ayun ang isa, oh.
Ah, yun, nahimod sa kabila.
Ayaw umalis doon.
Ah, dalawa. Kambal ang anak daw nito.
Ang anak niya taro.
Magkano binebenta ito?
Hindi ko pa kay Boss EJ.
Mayroon pala ditong ano, kambal daw ang anak. Dalawang anak. Laki ng inahin, no?
Mag-ina.
Ito yung anak daw.
Ganda pa, lalaki at babae.
Ah, ayos ano, laki at babae daw ang anak. Ayun yung isang anak ko nandun sa lalaki, nasama. Ayun, oh. Yung mga baka nila dito dumating. Ito daw ay bibenta pala natin kay Boss EJ kung magkano ito binibenta itong dalawang anak na bakang ito. Ayan po. Ah, pinag-uusapan nila yung presyo ng bakang binili. At marami yata po napili sila, sir. Dadali sa Camarines Sur. Tinototal po yung bakang napili na.
15 months pa lang.
Nilabas na nila yung baka nilang junior bull.
Dali na, sa ulit, sa lago lang yan.
Oh, pia. Oh, nabugay yung motor. Nabugay yung motor. <laughs> Ganda ng katawan na yun. Mga big bones. Magkano naman yung ganyan, boss? KJ, magkano yung pabinabenta ganito junior bull?
Mahigit na 70 yan yung.
May gina 70 daw ito. Junior bull. Ayan. Ang ganda ng katawan. Ang ganda ng tindigan. 6 months lang, ano?
9 months.
Ah, 9 months. Mag-iisang to pala, 9 months pala, sorry. Ito pala ay 9 months na daw ito. Itong junior bull na ito. Tayo na nga. Ito yung nanganap. Yan, ilan pong heads to?
20.
20 heads po. Sila, sir.
Alanganin akong maray pala noon.
<laughs> 20 heads.
Ang biyahe po kayo 31 degree.
Ito. 20 heads daw po itong nabili nila sir, dadalhin sa Camarines Sur, sa Bicol. Mga dumalaga ito po, mga dumalaga. Tapos ito naman yung mga ito pala mga yearlings, ito ng yearlings.
Oo.
20 heads pala siya. Ilang yearlings?
Yearlings ay parang walo.
8.
8 heads. So,
Ah, mas marami itong mga dumalaga. Yan, pinapakain na nila, boss.
hindi, walo din ang dumalaga. Tapos yung ready to breed, apat.
Tapos, may inahin. Ah, apat na ready to breed. Tagwalo pala yung yearlings. Tapos,
Pala kasi.
Ready to breed.
ayan po. Ito po yung mga baka nila dito dadalhin sa Camarines Sur. 20 heads. Ayan.
O basta sa pagbiyahe.
Ito na po yung mga napili ni Sir. 1408, 1 1396, 1405, 1406,
Alin? Doon lalaki yan, lagi na nasa ulo to na.
at 1395, 1394, 1393, at 1391, at 1392. Ito naman ay 1405, 1377, tapos, kaya paano ka? 1377, 586, 1391. Ito po yung isa ay 550, 1361, 617. Tapos ito po yung iba.
1390, 1389, 1402, 1388. Yan po yung mga baka nila dito na napili na.
Ang blood kasi, po sa slaughter.
Yan po. Ito yung mga baka. Walong yutan.
Pinas yung baka kanina.
Walong yearlings at walong dumalaga. At apat na ready to breed.
Ayoko nang baka mamaya yung kanilang way pinababalik ang baka.
Yan po.
Ay, ito mga ito, may kilala talagang tao doon sa
Yan po.
3,000 lagayan doon.
doon ha.
Ito po yung mga baka na nabili nila dito. Dadalhin daw sa Camarines North. Sur po, sur ano?
Camarines sa Sur.
Sur, ito po. Ang dami. Ito po. Ilan pong dumalaga?
20 heads.
20 heads na. Ay, 20 heads po. Bali po ilang dumalaga yun siya?
Bali, kung sila, bali, lahat sila dumalaga.
Lahat dumalaga po.
Oo.
Kaya lang po iba-ibang size niya.
Iba-iba size, may small, medium, may large yan.
Oo. Ito po yung mga magkano naman tong ganito?
Ito, binta ko ito mga 60.
60.
60 to 65 yan.
Ah, 60, 65 na po. Tapos po yung may parang may nakita ko dito, sabi niyo.
Oo, yan, kasama itong malalaki sa 65.
Ah, ito. Ito po ay walo po yung malalaking dumalaga.
Ito namang maliliit, 40 to.
Ah, 40 po ito mga to.
Oo.
Mura rin pala ito mga to. Tapos po, yun po yung isa yung ready to breed.
Yung, yan, yan.
Pwede ko po malapitan po ito. Ito yung mga ready to breed ni. Ito po yung apat ang malalaki.
Yan.
Ready to breed na baka.
Yan. Ito mga ready to breed na ito, yan.
Aray ko.
70 yan to. Ito naman, eh, ready na yan.
Ah, 70. Oo. Yan po, ito po yung mga nabili na dadali. Saan po ang dala ulit, sir?
Camarines Sur.
Camarines Sur. Ayan po. Ay, doon na naman po sa mga gustong mag-avail sa inyo at ito na makita natin marami namimili sa inyo ng mga baka. Pwede po makuha yung number niyo?
Oh, doon po sa mga interesado na mag-alaga ng mga baka, lalong-lalo na yung mga dumalaga, ay pwede po nyo akong kontakin sa CP number na 0908 33 63 727.
Dumalaga, oo. 0908 33 63 727.
Yan. At pwede rin akong bisitahin sa aking YouTube channel na Boss EJ Livestock.
YouTube. Parang may YouTube, may Facebook page din po kayo na.
Oo, yung Facebook page ko ay Roel Liki.
Ayan po, Roel Liki po. Pag yung gusto mga interesadong bumili ng mga gatong dumalaga.
Ayan.
Ayan po. Ayan sir, maraming salamat po sa inyong Sir, sila po yung nakabili dito ng mga bakang ito.
Oo, sige, sige. Maraming po salamat.
Ilan po itong baka nabili niyo?
20.
20 heads po ito ng mga baka. Ayan. Sir, bakit mga dumalaga po ang napili niyong baka na bilhin?
Papaanakin namin eh.
Gusto niyo po magparami?
Oo, paparami ng baka.
Oo. Oo. Kaya ang ito po napili niyo.
Kaya dumalaga yung mga binili namin.
Oo. Para sir, may nabalita na parang ito i-crossbreed niyo sa anong lahi po ng baka?
Ay, yung i-crossbreed namin sa
Yung pang malaking baka, parang yung malalaking baka na malalaki po, ano?
Yung malalaking, oo.
Yung breed na baka. Yun po yung nabili niyo sa Juliana's Farm po ba?
Juliana's Farm.
Ayun, nakabili sila, sir.
Kabili kami.
Oo. Ito pala yung crossbreed nila para medyo maganda ang lahi niya po. Kaya kumuha sila ng 20 heads po na dumalagang baka.
Oo, dumalaga.
Ayun. Saan po sir ang dala nga ito po ulit?
Naga, sa Naga.
Sa Naga. Sa Naga pala. Ayan po, ito po yung mga baka nila sir dito na nabili na. At sila po yung sumadya dito. Mas maganda sir sa mapapayo pag yung mga gustong bumili talaga mas maganda makikita na yung baka na bibilhin, ano?
Oo, mas maganda.
Oo. Para hindi sila, katulad dito sila sir sumadya dito para...
Oo, kaya personal namin pinuntahan dito eh.
Oo. Yan, oh, para at least, para alam niyo po kung yung presyo at yung babayaran niyo kung gaano kalaki talaga.
Para sigurado. Oo. Oo, kung gaano.
Ayan. Ito po yun, sir. Ito po yung mga baka nila sir hanggang doon po yan po. Yung mga 20 heads po, mayroong apat. Apat po na ready to breed.
Oo, ready to breed apat. Tapos walong kuan niya, walong dumalaga.
Tapos ito po, walong dumalaga tapos po walong yearlings.
Walong yearling.
Ayun po. Ayan, ang dami mga baka nila sir. At sir, eh, kayo po, eh, ito pa lang ang baka nyo. Meron na rin kayong alaga dito dati.
Ah, marami, meron na kayong mga alaga doon.
Nakapagbenta na rin po, hindi pa naman.
Hindi pa.
Ah, bago pa lang din kayo magano.
Oo.
Yan, nag-umpisa sila sir. Ayan sir. Maraming salamat sir.
Eh, okay.
Ayan.
Sir Boy.
Yung mga baka nila dito.